Hello mga guys, gawa lang tayo ng cake, strawberry cake. Gamit na tayo tatlong itlog, tapos meron tayong water na 270 ml, tapos 80 ml na vegetable oil. Tapos yung ating cake mix, halo lang natin, imekos-mekos lang natin siya guys for about 2 minutes para maging ano na siya, ready na siya for cooking. So yun guys, tapos na siya, mabilisan lang, puro fast forward tayo guys kasi medyo matagal to pagka ano, consume natin yung oras. Tapos lagay lang tayo ng ano, butter dun sa ating pan, and then lagay natin yung ating cake paper or yung papel na ginagamit natin. Tapos halo na natin yung ating strawberry na ready mix na siya guys. Tapos yun, pantay lang natin na konti. Tapos ilagay natin sa ating preheat na oven. Lutuin lang natin siya ng about 40 minutes. So yun guys, yun yung ingredients nandyan. Tapos yung procedure, kaya madali lang magluto ng strawberry cake. Ayan. As yun guys, set lang natin yung tamang temperature saka yung oras. Tapos yun, ipasok na natin hanggang sa mga ilang minuto. Ganyan na guys, hindi ko namalayan, sobrang dami pala siya, kaya umapaw. Medyo sunog siya ng konti pero okay lang dahil pwede naman natin siyang tanggalin yung parte na sunog. Hindi ko na pinakita kung paano tinanggal yung sunog na part. So yun, tinanggal lang natin yung ating papel para ano, pwede na natin lagyan ng icing. Pero bago yan, maggawa muna tayo ng icing natin. Yung ating icing is ano na to, ready instant icing na to yung ginawa natin. Lagyan na natin ng cold water na konti. Tapos mix lang natin ng ating mixer hanggang sa magiging fruity or ano na siya, yung ating icing. So ready na siya guys, kaya nilagay na natin sa ating cake para matabunan yung mga crack cracks dyan dahil nanibago ako dahil first time kong gumawa ng ganitong klaseng cake at saka gumamit ng icing, which is maganda pala siya pero kulang tayo sa gamit, kaya yung gamit natin is spatula lang na rubber, kaya hindi pa natin ma-perfect yung ating cake. So yun guys, at least nasubukan ko kung gaano karami, nalaman ko kung anong klaseng pan yung pwede kong gamitin sa sunod na paggawa. Tapos yung mga na-realize ko yung mga gamit na kulang ko, kaya pwede tayong bumili nun para makagawa tayo ng mas maganda pang cake. So yun guys, di ko na rin pinakita yung ano niyan, yung paghiwa niyan dahil di ko nakuhanan yung picture, which is okay naman siya. Tapos yung taste niya is matamis talaga. Pwede siya pang partner ng ating kape sa umaga or sa hapon. Kaya one slice sa cake na yun guys, pwedeng pwede na yun sa ano, sa pagkakape natin. Kaya yun, binigyan ko na rin yung ibang kasama natin sa trabaho dahil sobrang tamis pagka Susuluhin natin to. Tapos iwas tayo sa diabetes. So, yun guys. Di natin ma-perfect yung shape ng heart ng ating cake dahil kulang tayo ng gamit. Tapos yun, napakadali lang din pala gumawa ng cake guys. Lalo na kung ready mix na yung ating gagamitin na pang cake. So yun guys, follow for more. Baka meron tayong gagawing ibang cake naman gamit ang mga vegetables or any klase ng pagluto ng cake para makasubok tayo. Baka naman may order ng cake natin. Joke lamang guys. Ito lang guys, for ano lang to, content ano lang siya. So yun yung cake natin guys, pati yung lagayan natin guys, hindi yan siya pang cake talaga. Ilagay ko lang siya dyan guys. So yun, okay na yung cake natin. I-chill lang natin siya para magiging masarap siya kainin. So tuloy yung ating exercise. Yun naman guys. Thank you for watching and follow for more.